Good morning mga kabokals. Ayan, so nandito ulit tayo sa ating alagaan. Ito po yung ating mga DeKalb Browns na mas bata. Nung nakuha natin to is four months old, pero ngayon is going five months na sila. Ayan. Ito po ay eighty pieces. Wala pa pong nalalagas dyan. eighty pieces. Kompleto pa. Ang galing. Hmm, sila. So ganitong ano nila sa umaga kasi sa gabi ay kinukulong ko sila. Hindi natin sila pinawawalan. Sinasara natin yung pinto nila para ano, safety sila. Ayan. Ayan po. At si Chloe. Chloe, wait lang. Yan po ang ating uh, aso. Mm. Ayan. Gutom na kaya? Are you hungry? Yan, ayusin ko pa yung ano, painuman nila. Oh. Naiiputan eh. Kailangan pala ano, ililihis natin sa hapunan. Yan, katulad nito nakaliso. Nakatali siya sa ano na, sa pamakuan ng yero. Nakalihis siya sa, nakalihis siya sa pamakuan. Yung dalawa na yung kasi kinapos ako sa panali. Ayusin ko pa yan. So ililihis natin yung mga painuman kasi naiiputan nila. Ayan. Gutom na yan, gutom na yung mga yan. And ito, tumungo tayo sa, bago tayo magpakain. Ito, ipakaki-, papakita ko sa inyo kung gaano na kalakas kumain yung ating mga DeKalb Browns. So yun nga po ay eighty pieces. Dagol! Dagol! Ayun, akala ko wala ang dagol ko ah. Oh, nakalabas pa yung ano mo. It's <laughs> ay, bastos. Bastos dagol ko ah. Hmm, walastik ka talaga. Ayan si Dagol guys. Ah, mga kabokals. Ayan, ito naman po yung ating mga thunders. Pero ano yan, kapaki-pakinaba, kapaki-pakinabang guys, mga kabokals. Kasi patuloy pa rin po ang ating uh, harvest ng itlog nila. Although ngayon po nag-average tayo sa thirty-four, thirty-six eggs. Pero minsan pumapalo sila ng forty-four. Yan, paiba-iba, nag, nagfa-fluctuate. <laughs> Para kuryente, nagfa-fluctuate.
Ayan, kasi sa init na rin eh. Minsan kasi may time na ano sila, wala silang gana kumain ba. Ayan, kaya ito nga po, uh, ang standard kasi na feeding per hen is one hundred ten to one hundred twenty grams yata. Ganon. Sinusunod natin yung kaya lang, may time po na wala silang gana eh. Kaya ginagawa ko, ina-adjust ko, binabawasan ko. Kasi nasasayang yung pagkain. Kasi sobrang init ngayon, uh, nagbabago ang appetite nila, nawawala sila ng gana. Ayun si Rooster, i-pull out na natin ngayon. Kasi na-condition na natin yung mga galing kay Sir Ron na Dekalb Browns na hen. Yung anim doon, isasama na natin siya doon. Para ito, uh, puro hens na lang muna ang kasama. Pero dito tayo kukuha, dito tayo kukuha ng ipambibreed natin, yung ipang-mate natin sa ating mga dominant C C. Diyan, diyan tayo kukuha. Sasama ko lang si Rooster doon sa anim para ano, mawala na siya dyan. Para puro babae na lang. Dagul, wait lang ah. Gutom ka na ba? Mm, gutom na raw siya. Masagot yan. Mm. Tara, mapakain muna tayo. Hindi ko muna pinalalabas kasi magulo eh. Pag nasa labas eh. Ano eh. Ang ginagawa ko, nilalatagan ko muna pagkain. Saka ko sila pinalalabas para ano, uh, hindi sila magulo.
Ayan mga kabokals, so ito, magpapakain na tayo ng, uh, unahin natin yung eighty heads na going five months natin. Ayan, pasensya na nga po pala, magdadabing muna tayo ngayon at malakas ang sound system na naman dito sa katabi kong pagawaan ng pintuan. Ayan, so makaka-copyright kasi tayo pag uh, pumasok sa audio natin yung sound system nila. Ayan, so ayusin muna natin yung mga pakainan. Bago natin sila palabasin ay lalatag ko muna yung kanilang pagkain para hindi magulo. Ayan, so ito po Integra two thousand, tatlong kilo. So tatlong kilo tayo sa umaga, tatlong kilo tayo sa hapon.
Yan. Yan. Yan guys. So eighty. eighty heads na sila. three kilos na Integra two thousand kada pakain. Kada pakain. Isa sa umaga, isa mamayang hapon. So ang nagagastos po natin dito sa ating eighty heads ay uh, six kilos. six kilos na pakain sa isang araw.
Kaya mga kabokal, so nandito naman tayo sa ating mga thunders. So magpapakain tayo ng layer feeds naman sa kanila. Ito po ay dalawat kalahating layer feeds. And then dalawat kalahating kilo uli mamayang hapon. Bali five kilos per day sila. Ayan. Ito nga po in-adjust ko kasi hindi naman nila nauubos. Dapat kasi ay uh, one hundred ten to one hundred twenty per hen ang feeding per day. Kaya lang hindi natin masunod yun, gawa hindi nila nauubos. So sayang lang.
Yan. And usually ay may kasama itong Madre de Agua chop. Kaya lang, sa ngayon po ay wala tayong ma-harvest na Madre de Agua, kaya naka-pure feeds po sila. Yan. So, nilalatag muna natin uh, parehong style para hindi magulo. Saka natin sila palalabasin pagka nakahain na ang kanilang pagkain. <laughs> So, inire-ready muna natin ang kanilang lamesa bago natin sila tawagin. Ayan. So, ito, simutin natin na sa balde. Malagkit kasi ito, mga kabokals. Medyo malagkit siya, kaya madikit. Ayan. So, tara, tawagin na natin sila at kakain na. Bubuksan natin yung pintuan. Nasa likod po ng camera yung chicken coop nila. Ayan, so palabas na sila. Ayan na, sumusunod sa gwapo. <laughs> Ayan, magsilapit kayo lahat sa pogi. Ayan. Ayan. So, ito, kukunin natin yung rooster kasi ibubukod na natin. Tapos na ang kanyang misyon. At uh, siya ay sasama na natin doon sa mga Dekalb Brown na galing kay Sir Ron. Pero hindi na gagamitin natin pang katyaw. Isasama lang muna natin doon kasi kulang tayo sa kulungan. Pero once na ready na sila for breeding, ay yung mga uh, tawag dito, dominant C C ang ating gagamitin. Po.
Ayan mga kabokals, so ito nga po yung aking maibabahagi sa inyo for today. Sa kabila yung ating uh, eighty heads ng five months old Dekalb Brown natin. And then ito po yung ating mga thunders. Ayan. Sa mga bago sa channel ko, ito po ay kalsta nung nabili natin pero na-recondition natin. Kaya naman po ngayon ay ang gaganda nila uli at uh, nakapag-produce pa, po, pa rin po ng uh, eggs. And dito rin po tayo kukuha ng ating mga future breeders na gagamitin natin sa ating mga dominant C C. Ayan. So ito, ganda oh. Ganda katawan, ganda balahibo. Ayan. Pasensya na po pala sa dubbing at uh, may sound system kasi sa paligid at makaka-copyright tayo kaya dubbing lang muna tayo. Ayan, maraming salamat po. Hanggang dito na lang. Amazing na buhay. Bye-bye!